May iba't ibang istorya na nangyari sa ating buhay mula pa tayo ng bata pa. Batang mahirap o batang mayaman, nagkaroon tayo ng magandang pagkakataon na mag-aral at na magkaroon ng edukasyon. Maraming marating na magandang buhay mula sa pangarap ng isang bata. Ang iba sa atin ay pinag-aral ng ating mga magulang, naging scholar at naging working student. Basta may dedikasyon at may determinasyon ay may marating din tayo sa buhay. Ang edukasyon ay napakaimportante sa isang tao. Ito ay isa ring gabay na tayo ay maging marangal, mabuting tao at may disiplina. At bigyan natin ng malaking pagpasalamat sa lahat ng mga guro na walang sawa sa pagtuturo sa atin para tayo ay maging magaling sa lahat na bagay. Ang edukasyon ay nagmula rin sa ating tahanan. Dito nagsimula ang may pagmamahal at takot sa Panginoon. Ang ating mga magulang, ang unang guro na naggabay sa atin para sa kagandahang asal. Sa edukasyon, tayo ay naging isang kagalang-galang na tao dahil tayo ay masigasig sa pag-aaral para makuha ang ating mga pangarap sa buhay. Sana sa nakarinig o nakapanood ng content na ito, tulungan natin ang mga simpleng tao na may pangarap sa buhay. Maraming salamat sa inyong lahat.